Sa vlog na ito, samahan niyo ako sa isa sa pinakapaboritong puntahan ng mga riders, mapa weekdays man o weekends, ang Marilaque. Pupuntahan din natin ang nagtetrending na ilog sa dulo ng Marilaque, ang Agos River.
Okay na pa yun.
Okay na, full tank na. Ready to go. Tikling, Taytay, Rizal. Hintayin ko lang yung tropa ko. Dalawa kaming magra-rides ngayon.
Yan na si tropa. Sige na, usa usapan alas singko, alas siyete na ano. <laughs>
From Tikling, shortcut tayo sa Antipolo Hills Subdivision, papuntang Marilaque. Since taga Taytay Rizal lang naman ako, dito na ako dadaan kasi shortcut talaga siya. Tsaka napakadali pag dito dumaan. Okay, eto na yung entrance ng Antipolo Hills. Sa mga hindi pa nakakalam at mga baguhang riders dyan, Google Map or Waze nyo lang tong daanan na to. Bale, itong kalsadang dinadaanan natin ngayon, ito yung tinatawag ring Antipolo Hills Municipal Access Road. Pag dire-diretso mo siya, ang tutumbukin mo itong Providence Memorial Park. Kakanan tayo dyan, tapos eto na. Welcome to Marilaque. Mula dun sa Providence, dire-diretso lang to hanggang makarating dun sa may Marilaque Highway Endpoint sa bayan ng Infanta, Quezon. Wow, astig! Mga unicycle, ayun oh, nasa kanan. Woo! Sarap talaga magmotor dito. Nakaka-relax. Yan, pag kumanan ka dyan, ang tawag dyan, Pinugay. Isa rin yan sa mga shortcutan, papuntang Marilaque, galing sa mga bayan ng Rizal. Palo Alto. Uy, ang dami namimitik oh. Ayun oh. Isa yan sa mga dahilan kaya natutuwa yung mga nagra-rides dito. Dahil sa mga namimitik na yun. Yo guys, dyan yung Masungi Georeserve. Kung mahilig ka sa hiking, yan, dyan kayo pumunta, maganda dyan. Woo! Bixi!
Ganda! Woo!
Ito yung tinatawag nilang portal dahil marami nag-overshoot dito kapag hindi nagme-menor. Masyado kasing sharp yung curve doon. Eto guys, yung Devil's Corner. Maraming magagaling na bumabangking dito. Hindi natin kaya yun eh, kaya chill driving lang tayo.
Daming tao.
Manukan! Wow, ang daming tao. Pag Sunday talaga, ang daming tao dito. Mga nagpapahinga dyan sa gilid.
Yan. Lalaro. Yo, so dito yung Barangay San Andres. Ayan.
Kung mahilig ka sa hiking kagaya ko, maraming magagandang bundok na pwedeng akyatin pag diretso mo yung kalsada na yon. Nandun ang Mount Mapalad, Aingat, Cayabu, Maynoba at ang Mount Batolusong. Nandun rin ang tinaguriang highest peak ng Rizal, ang Mount Kirid. Kung mahilig ka naman mag-camping, dito sa Sitio Maysawa ang dapat mong puntahan. Napakaraming campsite pag pumasok ka sa kalsada na yan. At kung campsite ang pag-uusapan, visit kayo sa Mount Mahimbing Forest Campsite. Goods na goods dyan mga ropa. P M nyo lang sila sa F B page nila.
Ayan, Barangay Cuyambay.
Dito naman ang Barangay Cuyambay.
Ayan.
Nandyan ang Nagpatong Rock Formation at ang Tungtong Falls. Bale yung mga lugar at bundok na yan, napuntahan at na-hike ko na kasi guys. Kaya sinashare ko lang sa inyo.
Yep.
Martism sa kaliwa. Yan, masarap kumain dyan.
Station.
Solid yung view. Hmm, nice bike. Cafe Caterina. Sarap din dyan, kain din kayo dyan. Mga restaurants at kapihan. Napakarami din dito sa malalaki. Isa rin yan sa mga dinadayo dito eh. Sampaloc Tanay Intersection. So yan, pag kumanan ka dyan, dyan yung papunta ng Tanay Town proper.
Station lang. Oo.
Okay, gas stop.
Pumultak mo na par.
So yun, nakapagas na si Tropang Bino. Eto, yung Regina Rica. Sikat yan dito, marami nagsisimba dyan. Kakanan dun. Ito naman guys, yung papunta ng Barangay Daraitan, Tanay Rizal. Kakaliwa. Ito yung motor sa unahan natin, kakaliwa siya. Yan, papasok dun. Maganda ron guys sa Daraitan. Maraming campsite sa gilid ng ilog. Tapos nandun din yung Mount Daraitan. Okay, ito na yung Santa Maria Laguna. Bale, itong Santa Maria Laguna, ito lang yung bayan sa probinsya ng Laguna na sumasakop sa highway na to. Okay, approaching Lihim na Lagusan. Maraming humihinto sa spot na to, mapa kotse man o mapa motor. Lahat nagpapapicture dito.
Okay, may tao par. Sige. Oh, may tubig. Hmm, dahan lang. Okay, tatagusin namin yung lihim na lagusan. Yan. Laging basado sa part na yan. Bale itong lihim na lagusan, sakop na to ng Santa Maria, Laguna. Mamaya makikita niyo yung parang ano, arko. Or yung view deck pala, yung view deck. Uy, ang daming riders. Meron dito. Ah, bagong kainan. Mga bulalo. Aliyah. Yan, Aliyah Hotel Resto. Ito yung tambayan dito. Yan. Hmm. Ganda dyan. Yan, Santa Maria. Yan na. Yan. Santa Maria.
Bale, sunod dun sa Santa Maria, Infanta Quezon na. Ito, approaching dun sa may arko ng Infanta. Yun, yung arko ng Infanta. Ah, ang daming riders. Ang daming tao. <laughs> Tigil muna tayo dito sa gilid.
Picture par, picture. <laughs>
Yo, nakakatawa dito pag Sunday. Daming riders. You know? Ang arko ng Infanta. Yan, dami nagpapapicture. Sikat na sikat ang arko na yan. So, next stop namin, sa ano na kami? Jariel's Peak. Doon na kami mag-aalmusal. O, oh, tingin ko brunch na to.
G, par. Yo. Sorry.
Ah, ang dami nagpapapicture doon sa arko.
Yan yung Little Baguio. Yan, maganda dyan. Dami namamasyal dyan. Tsaka ang dami rin kumakain. Yan. Dami tao. <laughs> Uy, wow. Stick.
Nakakulay.
So, next stop namin, Jariel's Peak.
Yeah. Jariel's Peak. Hanap tayo ng parkingan. Parkingan. Dito. Ah. Hanapin ko yung sticker ko pa. Nagdikit ako ng sticker dati dito eh. Hanapin ko yung sticker ko dati. Yung sticker. Tinaw ko nandiyan pa. Yeah, ang daming riders. Makakain dito sa Jariel's Peak. Hey. Ayun yung sticker na dinikit ko dati. Yun, nandun pa, hindi pa natatabunan.
Wala ba akong ano dito?
<laughs> Yo, ito ang aming in-order.
Kaya wala akong...
Uh, pork silog kay tropa. Six silog. Yan. With free sabaw. Uh, daming tao. So, ito yung view. Yan, ang ganda.
Okay, okay. Bye-bye, Jariel's Peak.
Ang Marilaque guys, dahil sobrang lapit niya lang sa Metro Manila. Parang ang mga tao nagpupunta rito upang ano eh, makalimutan ba yung busy buhay sa syudad. Pupunta sila dito para relax, kumain, magkape. Tapos yung iba, kagaya ko, mag-hiking, yung iba nagka-camping, one with nature, ika nga. Tsaka hindi lang puro nagmamotor yung nakasabayan natin kanina. Marami rin naka four wheels. Tapos meron pa nga naka unicycle eh.
Tapos marami ring bikers na nagpupunta rito sa Marilaque. Sa part na to, downhill na. Bali, pababa na to, papunta ng Infanta Town proper. Meron tayong madadaan ng mga magagandang tulay dito. Una sa listahan, itong Kerosep Bridge.
Yo, itong Kerosep Bridge. Ah, ayan, may falls doon. Kita nyo. May falls doon. Pwedeng maligo dyan kaso ang daan, hindi ko alam kung saan. Parang dito yata. Or doon. Yan. Yan yung tatlong motor na yan, no, kanina pa yun doon na walang may-ari. Baka sila yung naliligo doon. Tapos, ayan, may mga tindahan dito. Maraming binibenta mga saging. Ayan, madalas yan, kadalasan ganyan. Pako. Tapos nilagang mais. Yan. Lagi may nagtitinda niyan dito sa Kerosep Bridge.
So after Kerosep Bridge, downhill pa rin, pababa. Meron pa tayong dalawang tulay na madadaanan.
Ito yung Kakawayan Bridge. Eh, may ano din doon, may falls din doon. Ayan, dami tao. <laughs> Kaya maliligo.
Galing ano, parang kada tulay, merong ano, may falls. Ito na yung huling tulay, yung Pinlac Bridge.
Yo, ito yung Pinlac Bridge. Ah, bali yung Pinlac Falls nandun sa taas. Bali kung mapapanood niyo yung una kong vlog ng Marilaque, pinuntahan namin yun. Ito yung endpoint namin. Itong Pinlac Falls tsaka Pinlac Bridge. Ngayon, lalagpasan namin siya. Ito kami, diretso kami hanggang sa pinakababa. Ayun, aming gamit na motor. Isang P C X kay Bino, tapos yung isa ay Aerox. Hiram ko sa pinsan ko kay Edsel. Shoutout sa'yo. Yan, dyan yung Pinlac Falls. So, panoorin nyo na lang yung una kong vlog. Grabe yung bundok doon, ang taas oh. Naakit kaya yan, na-hike kaya yan. Taas ng bundok eh. Ayun.
Dito lang sa part na to, tataas din ng bundok. Ayun. Ito ba? Siguro sakop na yan ng ano, General Nakar. Taas ng bundok doon. So yun, goodbye Pinlac Ridge. Ito meron din ginawa pala doon ano, ayun, parang mga man-made pool. Pero ang tubig na umaagos doon, sobrang lamig. Sheesh, ang ganda, view. Grabe, nakakatakam akyatin yung mga bundok na nakikita ko doon, no? Ayun, no? Siguro mga super major hike na yan. Mga difficulty. Si Papang Bida, pinauna ko na. Ito, nataro ko na yung dulo. Lapit na. Yun, kita ko na yung arko. <laughs> So, Infanta, Terra ka, to si Real, yan. Pakana Real. Ito na pa rin, dulo. Yan. Ito na ang dulo ng Marilaque. End point. Yeah. Ah. <laughs> Dulo na par. Yo, ito na yung dulo ng Marilaque Highway. Ayan yung nakalagay, Mabuhay Infanta. Uh, intersection. Bali dyan, pagpapunta dyan, ayun pabalik ng Marilaque. Ayan, papunta ng Marikina. Tapos doon, pag dumiretso ka doon, Infanta Town proper, tsaka papuntang General Nakar. Tapos, dito naman, papuntang Real Quezon. Ayun. So yun, napagdesisyon na namin ni Tropa na sa Agos River na kami maliligo. So babalik kami doon. Nalagpasan na namin kanina. Tapos na kami sa Marilaque Highway. Endpoint. Bye-bye. Balik na kami sa may Agos River.
Mula dito sa Marilaque Endpoint, babalik lang tayo papunta ron sa entrance ng Agos River. Bali, pangalawang beses ko na nga palang pupunta ron sa Agos River. So habang papunta ron sa entrance ng Agos River, hindi ko namalayan na lobat tong camera. Buti na lang meron akong mga footage yung una kong punta.
Ano nakalagay dyan?
Halal, Agos River Resort.
Ayan, sige, tara, pasukin natin.
Oo. Sige.
Ayan, tingnan natin to. Semi-rough road.
Kita ko ng river eh.
Ayan, ayan, ayan.
Agad eh.
Okay. Grabe si Marco. Naka-dual sports tire eh. Ang yabang.
Kuya, saan po ba? Okay po.
Ano, Mark?
Sampu raw. May ano ka dyan? Nakalabas, nakalabas sa wallet mo?
Ah, sampu. Ah. ten pesos. Dalawa na po kami. Isa, isa. Ah, dalawa na yan? Ah, twenty, twenty. Saan ba kami mag, ano, mag... Meron nag nag-aasikaso po doon. Sige po.
Wild ka dito, wifi oh.
Ah, sige po. Ah, okay. Sige po, salamat.
Dito ba?
Hindi, doon sa baba pa.
Ah.
Eh, no, pwedeng ipababa yung motor.
Mm.
Tara, mamaya na tayo mag-wifi.
Sige.
Tara, baba muna tayo.
Sige.
Sige.
No. Solid. You know.
Okay, napalaban yung motor ni Edsel.
<laughs>
So guys, itong motor na to, Mio Aerox, hiniram ko muna sa aking pinsan. Kasi wala naman siyang pasok sa work. Pinahiram muna niya. So napalaban dito sa rough road.
Oh.
<laughs> Pero okay lang yan.
Hmm.
Kasi for the vlog. Sige pa, mana. Tingin ko required tayong mag-cottage.
Ay, okay lang.
Okay lang.
Pero kung di na, huwag na gagi.
Hindi, gago, wala tayong sisilungan.
Ah, yun nga. Sabagay.
Pili ka na lang dyan kung saan mo gusto.
Sige.
Gago, ang ganda ng tubig, par.
Yun nga, yun.
Emerald green.
Yeah. Agos River.
Agos River. Apa.
seven hundred par.
Ha?
seven hundred.
Sige lang.
Okay, yun yan.
Saan daw? Ta? Hindi ko marinig si ate.
<laughs>
Hanggang saan ba mo to? Dito lang yata eh.
Ewan ko lang.
Hindi, pwede dun. Di labante nila eh. Ah, dalawa lang po kami. Magkano po yung cottage kaya ate? five hundred. Saan kami pwede kaya? Ito yung pinakadulo.
Ano, sige.
Ito lang yun nandun. Malapit sa ano. Saan po pwede mag-park?
Ah, sa... Yan na lang, no?
Ayan na lang. Okay.
Sa maganda picture, ang par.
Okay. Wow!
Wow, tangina. <laughs> Mm.
<laughs> May balsa oh. Solid na par.
Oo, gago, solid to par.
Okay.
Parang malalim, ha.
Set up muna tayo.
Pero balikan natin, par, no?
Ha?
Kasi balikan natin sa grupo.
Mm-hmm. Center to, center. Hindi pwedeng hindi.
Mm.
Basta tulungan mo nga ako. Hirap na ito eh.
Gago, di ko rin yung sa akin. Side talaga to, par.
Hmm?
Side stand. Side stand pang di kaya ng ano, tent.
Sige nga, tingnan, tingnan, gagato ko lang na.
Sige.
Yan, sa pala, side na pala. Kaya na sa akin side.
Ay, side nga lang. Di ko kaya ng ano eh.
Okay. Okay. So, yan. Tingnan muna natin. Ayan. Ate, wait lang pa. Solid. Okay. Ano ba, ano ba English ng ano? Malinaw? Clear?
Clear. Crystal clear.
Oh. Clearness check. Kitang-kita nyo, napakalinaw. Yung natapakan namin dito ay bato muna. Tapos pag doon sa malalim, ano na siya, uh, buhangin. Linaw. So, yung ice cream. Oh, natutunaw na siya.
Agos River.
Lamig.
Ang lamig.
Yeah. Hoy! Bato ah.
Oo.
Tara kuya.
Ang lamig, gago.
Pagod na rin eh. Oh, mababasa na mo itong mukha, lalaki.
Ay, nagago. Ang lamig, mga ropa.
Mababaw yun ah. Yo, Agos River.
Agos River.
Bali ako ano, second time ko na. Si Tropang Bino, first time.
First time.
First time, first time.
Kahit pangalawa, pangatlong beses sa punta ito, always first time.
Yung una akong kasama dito, shoutout sa'yo, si Marks. Nagdalawang isip sa mama ulit eh. Pero solid din yung unang punta namin.
Oh, look at that.
Oh, uy, puta may
Nagmamalaki ng Infanta. Agos River, kung saan may agos ang river.
papunta doon.
Parine. Ah, Parine yun ah. <laughs>
Par, konti trivia, konti trivia.
Ano trivia? Alam nyo ba anong Parine? Ay Parine ay dito.
<laughs> Hindi, hindi, yung tubig dito, yung tubig na umaagos dito, galing doon sa may taas, sa Tinipak River, sa Daraitan.
Pa dito. Ah. Galing yun doon tapos Parine.
Ah, pa rin eh. Umaagos din eh. Woo! Gago, may alak, malakas huwag niya.
Oo.
<laughs>
Oo. Oo, may agos.
May agos nga. Puta, may ganyan.
Hmm. Laking tulong ng ganito guys, ah. Laking tulong niya kasi meron talaga siyang agos. Dadaling ka doon.
Dadaling kita pagka ano, medyo lumakas-lakas lalo.
Hmm. Pero dahil sa ganito may lubid. Kahit mag, kahit magpaagos ko.
Magkano bayad natin, par? So, bayad namin sa cottage ngayon, eh, one thirty kami nag-in. Out namin five lang, three hundred lang. Binayad namin. May discount kaming two hundred kasi hindi naman namin masusulit yung buong araw eh. Tapos, twenty pesos no, parking.
Ah.
Yun lang, yun lang babayaran namin.
Sa halagang three hundred forty.
Ah, susulit mo na.
Sulit mo na.
Mga cottages.
Yung mga cottages nila, mga kubo. Ano ba?
Ito, may floating din.
Anong tawag, anong tawag sa mga kubo ng ganyan, ano? Nipa hut.
Ah, hindi, may, may mga floating din sila.
Nipa hut. Tsaka floating cottage meron, pwede na rentahan yan. Sa halagang, tatanong na yun mamaya.
Hindi ko alam eh. Yo, yung unang punta namin dito, papakita ko sa video. Ano? Hanggang dito halos yung may gano'n, may lupa. Eh kaso tag-ulan na. Summer kasi yun. Tapos ngayon tag-ulan na. Siyempre, malakas na yung agos na par.
Oo.
Wala na, kinakain niya na ulit yung ano doon. Yung lupa.
Kasi gutom siya.
Kinakain niya ng tubig. Lumalaki na yung tubig, ika nga. Ayan. Lalabanan namin yung agos, pupunta kami doon. Ang hirap, gagi. <laughs> Lakas. Ayun o, ang lakas ng agos, ano par.
Oo.
Hindi lang halata eh. Hindi lang halata yung agos, pero ano, ayun o, hindi kami umaandar eh.
Hmm.
Konti lang yung andar namin. Ah.
Ako hindi eh.
<laughs> Oo, oh, gano'ng hirap par.
Buti nga ikaw commander eh.
Talagang tatangayin ka. Ah, goods, goods. Ah. Sa kabilang lubid na kami.
Ikaw lang.
<laughs> Ako lang pala. Ah.
Pang cinematic yan.
Yo. Itong Agos River dati, nakikita lang namin to doon sa may ano, doon sa malalaki sa taas, sa taas ng konti. Parang may view deck doon. Lagi namin siya nakikita. Sobrang ganda niya, kulay blue yung tubig. Pagka lalo na pagka mga March, April, ganyan. Doon, doon, doon ko unang nakita itong Agos River. Tapos hindi ko alam na meron pala siyang ganito. Pwede ka palang magpunta talaga dito.
Yo, goodbye Agos River. Salamat sa panonood. See you sa next vlog. Bye bye. Okay, par.